Alam mo ba na kahit gaano kaingay o kabangis ang makina ng kotse mo, wala rin ‘yang silbi kung ang pangilalim ay sira? Oo, tama ka sa narinig mo. Kasi ang tunay na haligi ng kotse mo ay nasa ibaba. At tinatawag natin itong front undercarriage system. Ano nga ba itong undercarriage na ito? Ito yung buong parte sa ilalim ng harapan ng kotse. Kasama dyan ang mga suspension parts, steering linkage, crossmember, control arms, ball joints, at kung ano-ano pang mga konektadong pyesa. Sila ang nagtatrabaho para manatiling stable, smooth, at ligtas ang biyahe mo kahit gaano pa kalubak ang daan. Ang tanong, bakit ito mahalaga? Simple lang, kung ang makina ang puso ng kotse, ang front undercarriage naman ang mga buto at kasukasuan. Kapag maayos yan, panatag ang takbo, komportable ang ride, at kontrolado mo ang manubela ng maayos. Pero kapag sira yan, aba, para ka nagmamaneho ng lumang kariton. Matagtag, maingay, at delikado pa. Ang tanong, paano nga ba ito nasisira? Maraming dahilan ng pagkasira nito. Madalas mong dinadaanan ang mga lubak at humps. Nasisira din ito dahil sa kalawang dahil sa putik, tubig-ulan, o hindi paglilinis. Nasisira din ito dahil sa pagkaluma ng mga bushing at ball joints. At siyempre, yung normal na pagkasira dahil sa tagal ng gamit. Kapag kasira ang mga ito, ito yung mga palatandaan. Una, may mga kalabog tayong maririnig o katok kapag ka nalulubak. Pangalawa, hinihila ka ng kotse sa isang side kapag ka nagmamaneho dahil hindi na pala pantay ang kain ng gulong at malambot o parang lutang ang manubela. Kaya ang maipapayo ko sa inyo mga ka-mechanic field, paano nyo ba ito mapapahaba ang buhay? Una, kinakailangan meron tayong regular check-up, regular na pagche-check sa ilalim ng ating kotse, lalo na kung luma ito. Iwasang bumangga sa lubak o humps kung mabilis. Linisin ang ilalim paminsan-minsan para iwas kalawang. Palitan agad ang mga rubber parts, bushing at ball joints kapag may mga palatandaan tayong nakikita na sira. At hanggat maaari, ay ipa-undercoat natin ang mga pangilalim ng ating mga sasakyan. Ngayon naman, lalo na kung classic car ang gamit natin, huwag basta-basta sa pyesa. Gamitin ang tamang parts at tamang higpit sa bawat bolt. Kasi pagdating sa mga classic car, kahit maliit lang na pagkakamali, ramdam mo agad sa takbo. Kaya sa madaling salita mga ka-mechanic field, ang front undercarriage system ang hindi bida, pero sobrang importante. Siya ang tahimik na dahilan kung bakit ligtas, komportable at panatag ang bawat biyahe mo.
If you need a mechanic, you know where to go. Mechanic Field's the answer. Trust in the flow.